Para sa Bilang Pilipino 2025, inirereklamo ng kampo ni Senador Nancy Binay ang ilang residenteng napunta na sa Taguig pero bumalik ng Makati. Hinala nila pakana ito ng kalaban sa pagkaalkalde na kanyang bayaw na si Congressman Luis Campos. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Hindi bababa sa 3,000 botante sa Makati City ang kinwestiyon ng partidong United Nationalist Alliance o UNA. Ayon sa UNA, mga residente sila ng mga Embo Barangay na hawak na ng Taguig pero nagpalipat pabalik ng Makati. Base ito sa pagbubusisi ng Electoral Registration Board sa lahat ng mga nagparehistro, nagpa-transfer o nagpa-reactivate ng voter registration mula Hulyo hanggang Setyembre. Nabisto ring higit 30 residente ang gumamit ng iisang address, kaya maituturing daw itong illegal transfer of registration.
Parang imposible naman yon. Ang hirap ipaliwanag ng ganong karaming tao. Hindi naman pare-pareho mga surnames nila.
Kaduda-duda para sa UNA ang timing ng paglipat ng mga botante habang papalapit ang Bilang Pilipino 2025.
Eh, halos naubos yung constituency ni Congressman Campos eh. Eh dyan si Campos kumukuha ng mga boto niya. Huwag naman ganon. Let's be fair, no?
Magtutuos sa pagkaalkalde ng Makati si 2nd District Congressman Luis Campos at hipag niyang si Senator Nancy Binay na pambato ng UNA. Giit ni Congressman Campos, hindi niya kinumbinsi ang mga residente ng Embo Barangay na bumalik sa Makati. Hindi raw niya mapipigilan kung dahil sa benepisyo at serbisyo, kaya mas pinili ng mga residenteng manatili sa Makati. Hamon niya sa mga nagbibintang, maglabas ng ebidensya. Kabilang din sa pinagtataka ng mga naghain ng reklamo ang halos sabay-sabay di umano na pagre-release o pagbibigay ng barangay clearance sa mga nagpa-transfer ng kanilang voter registration dito sa Makati City. Pananagutin daw ng UNA ang mga sangkot na barangay official. Handa namang dinggin ng Electoral Registration Board ang issue. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.